Pag nandyan na yung mga pagkain, ay nilalagay ko na lahat sa aking plato yung gusto kong kainin. <laughs> Para hindi na ako kukuha ulit. Ayan, sa mga bago po dito sa Thailand na may mga family na Thai, siguro po ay na-experience nyo din yung kinukwento ko.
Hello Kaumami! Ikwento ko naman sa inyo yung ilang mga Thai culture at style nilang kumain dito sa Thailand na sobrang ikinailang ko nung bago ako dito. Pero bago yan, ay lutuin muna natin ang ating kakainin. Ngayon ay naisipan kong magpakbet pero ginataan dahil hindi masyadong gusto ng aking mga anak yung pinakbet na puro bagoong lang. At i-share ko na lang din itong presyo ng gulay na nabili ko sa Talipapa. Lahat ng ito ay nabili ko po ng 110 baht, that is around 175 pesos. At mas mahal kumpara doon sa lagi kong ipinagdadalhan sa inyo na malaking palengke. At for the first time, maglalagay ako ng mushroom sa aking pinakbet. Nagaya ko ito at natakam ako sa laging niluluto ni Kanayon ng Team Agustin TV. Napanood ko sa kanya, naglalagay siya ng mushroom sa kanyang pinakbet, kaya subukan natin. At nagprito naman ako ng sun-dried hito, bagay na bagay sa ating kakaining gulay. Magtatad tayo ng maraming bawang at sibuyas para maigisa muna yung ating bagoong alamang. Instead of bagoong isda na ginagamit natin sa tradisyonal na pinakbet, gagamit po ako ng bagoong alamang dahil nga ginataan ito. So parang Bicol Express na pinakbet. <laughs> Why not, 'di ba? At fresh bagoong alamang din po yung gagamitin ko. So maalat ito kaya 2 kutsara lang ang ilalagay ko. Igigisa ko lang hanggang sa bumango at ilalagay ko na itong tira-tirang crispy pata na nabili namin sa Bangkok noong isang araw. At mapapanood po ang video ng tindahan nila ng crispy pata dito sa Thailand sa ating recent videos. Dinagdagan ko ng kaunting tubig, tinakpan at pinatuyo para naman lumambot yung leftover na crispy pata. Naglagay din ako ng Knorr cubes para mas malinamnam at ilalagay na natin ang gata. Kakanggata po iyan pero namuo-muo siya dahil nilagay ko sa ref. Kahapon ko pa kasi nabili. Pinakuluan ko at inilagay na ng sabay-sabay ang mga gulay. Hininaan ko na yung apoy, tinakpan para ma-slow cook lang siya. Para hindi naman sobrang magmantika dahil nga hindi naman ito Bicol Express. Habang hinihintay, nagdilig-dilig muna ako ng aking mga halaman dahil natutuyo na sila. Akala ko kasi ay uulan, so inabot ng 2 araw na hindi sila nadidiligan. Luto na ang ating pinakbet. Ganito yung gusto kong pinakbet, tamang-tama lang yung pagkakaluto, hindi masyadong overcook ang mga gulay, pati na rin ang kalabasa, at maganda pa rin yung kulay nila, green na green. So let's eat!
At naalala ko pong i-share sa inyo kung paano naman kumain ang mga Thai style na pagkain. Ayan. So meron po silang mangkok, hindi sila gumagamit ng plato, pero minsan gumagamit din. At ganito po yung kanilang kutsara. Bagay na bagay kasi ito sa mga soup. And usually, napakarami nilang ulam sa isang hapagkainan. Meron silang soup, kanin of course, and yung kanilang mga side dish. Merong mga maaanghang na sausawan, merong pritong isda. Pero ngayon ay meron lang tayong pakbet.
At pritong hito, sun-dried hito. So ang mga Thai po ay hindi nagkakamay at minsan ay nagsi-chopstick kung kailangan. At ganito nga yung kanilang kutsara. And nung bago ako dito, maikwento ko lang po, ay nahiya akong kumain kasi wala silang serving spoon. <laughs> So nakaupo sa sahig, kapaikot silang ganyan, nasa lapag yung kanilang pagkain at nakaupo sila na naka-cross leg. And ayun nga, nakakahiyang dumampot dahil wala silang serving spoon at napakaraming pagkain at ito lang yung gamit nila. So kukuha lang sila ng isang beses na ganyan. <laughs> Nasobrahan ko na pala yung nakuha ko. So hindi sila naglalagay ng marami sa plato like this. So isang beses lang and then lalagay nila sa kanin at kakainin na. Ganon. Pag nanguya at nalunok na nila, saka sila kukuha ulit. Ayan. At saka naman sila maglalagay ng iba pang mga pagkain, sausawan o mga isda. Lalagay nilang ganyan. And yes, minsan po ay bit-bit nila yung kanilang mga plato. Yan. Matinik. <laughs> Yun nga po, dati ay nahihiya akong kumain kasama sila, kasama yung aking mga in-laws at yung aking asawa. Dahil ganito ang style nila. Gusto kong magkamay, nakakahiya naman. Kaya ginagaya ko rin yung ganitong style nila. By the way, ang sarap po ng ating pinakbet. Sa atin kasi, di ba, kapag kumain tayo, pinupuno na natin yung plato natin. Meron ng pinakbet, meron ng isda, meron ng adobo. <laughs> Nilalagay na natin lahat sa ating plato. Pero depende pa rin, of course. Hindi naman lahat. I mean, ang sarap. Ang sarap ng leftover na crispy pata. At kahit na merong soup, ay gaganyan lang po nila. Yan, diretso sa bibig. So kahit po ngayon sa family namin ay na-adapt ko na rin yung ganong style ng pagkain. Pero pag may ibang tao naman, naglalagay naman sila ng serving spoon. Pero syempre, nung bago ako dito, ay gusto rin siguro nila akong mag-feel at home. Kaya hindi sila naglalagay ng serving spoon. Sarap. At ang sarap pala ng kabute sa ating pinakbet. Nagaya ko po ito kay Kanayon ng Team Agustin TV. Ayan, yung paglalagay ng kabute sa pinakbet. Ang sarap pala.
Di ba sa atin walang ganitong kutsara? O meron po ba? Paki-comment na lang. Nangaw. Ang sarap ng mga gulay. At ang ginagawa ko po pala dati, <laughs> dahil nga, syempre, hindi pa natin sila ka-close. Pag nandyan na yung mga pagkain, ay nilalagay ko na lahat sa aking plato yung gusto kong kainin. <laughs> Para hindi na ako kukuha ulit. Ayan, sa mga bago po dito sa Thailand na may mga family na Thai, siguro po ay na-experience nyo din yung kinukwento ko. Kaya kung nakakita po kayo ng mga hindi nagsiserving spoon, ay normal na lang po yun. Sarap. So, ayun lang mga kaumami. Sana ay nagka-idea na naman kayo sa ating niluto for today. Subukan nyo ang ginataang pinakbet. Kung hindi nyo pa nasubukan, napakasarap din. At syempre, masustansya. Magugustuhan ng mga bata kumpara doon sa ating pinakbet na bagoong lang. And kung nagustuhan nyo pong video, paki-share naman. Thank you for watching. Bye!